Yan, mga ninong, papagawa po kami ng uniform jersey ng Sagip Kaagapay, si Kuya Randy. Naipag-usap. Tapos po dito po rin yung magnanay po na nagbu-vulcanize na na-vlog po natin. Ayan po sila, oh. Magbibigyan ko po uli sila ng buena mano. Ayan po si Tatay Rolando ata. Tsaka po si Nanay, tsaka si Lola Estrella po yata. Nakalimutan ko na. Abangan nyo po, dadaanan po natin ayun sila, oh. Wala pa po silang buena mano ulit. Ang oras na po natin, mag-aalas 2 na po. Aabutan ko po ulit sila ng buena mano, pangkape po si Lola. At doon po sa nakapanood po nito, ang ganda po ng sinabi niya, ang karapat dapat pong tulungan na tutulungan po ng biyahe pagmamahal ni Kuya Au. Yung ganito pong mga katulad po nating mahihirap na nagsisikap, hindi sila nanlilimos, hindi po sila gumagawa ng masama. Nag-aabang lang po sila ng mga mapaplatan. Pag may naplat po at saka nila po pinavulcanize, ang singil po nila 40 pesos. Kahit papano po meron na silang pambiling twin pack. Kaya po ngayon, ala po akong budget. Susubukan ko po silang daanan habang nagpapagawa lang po kami ng jersey. Kaya po, hindi na po ako bumaba ng motor. Hindi na po ako bumaba ng motor dahil traffic, ano po to, main road traffic. Baka po matagis pa ako. Kaya nagpapagawa lang po kami ng sticker. Ayan. Sticker po, tsaka po ng damit po na madadala po natin sa Amerika. Tapos po, pagkayari po namin makipag-deal dito, pupuntahan, dadaanan ko po yung mag-ina po na magnanay na nagbubulkanize po. Kanina pa po sila pinagmamasdan, wala pa po silang buena mano. Hapon na po, 2 PM na. Ayan. Medyo malayo po ako sa kanila. Pinagmamasdan ko po sila kung meron na po silang nabubulkanize, wala po. Ayan po sila. Bali, nung isang araw po nadaanan ko rin po sila namin ni Kuya Randy. Wala naman po tayo dala-dalang budget. Pero sabi ko, Lola, Kuya, bili po muna kayo ng pang-almusal nyo. Binigyan po natin ng, hindi ko na po sila binidyohan. Binigyan po natin ng pangkape, tsaka po pantinapay.
Galvanize lang.
Kaya po, Kung darating po yung panahon na ito po, meron po yung Sagip Kaagapay, meron pong bubuin na biyahe.
Galvanize.
Isasali ko po sila doon sa program ng Sagip Kaagapay 2024. Ayun po si Lola, tinatanaw-tanaw po ako.
Talagang nung napadaan po, na dumaan po kami, nakakilala po tayo, naka-smile po sila agad, masaya po sila. Yung si Lola. Yung si Lola. Lumilingon po. Kaya, ano po, update ko po kayo pagkayari po namin magpagawa ng sticker, ng jersey damit, ay jersey damit. Damit po ng Sagip Kaagapay, saka po tayo, saka po sila dadaanan. Pag ganun po yung daan namin, kaya madadaan kami sa tapat po nila. At siyempre, may panggasolina po tayo. Si Sir, ay, may panggasolina lang po yung dala namin. Kakamustahin lang po namin sila. Ano po, maraming po salamat. Update po namin kayo, wait lang po. Ayan, biyahe na po tayo. Puntahan natin si Lola. Ayan. Ayun po sila. Minor mo din yung konti kaya lang. Ayan, ay din eh, liko mo, liko mo na. Kamusta, Nay? Mukhang may buena mano na kayo. Ayan, ayun po sila po yung na-vlog natin. May buena mano na, ano? Eh, sino po itong isa na to?
Ay, yung apo niya, yung pamangkin ko.
Apo? Apo niyo po, ay, may kapansanan din po. Parang may diferensya yung mata niya. Nay, ari yung pangkape mo. Sabi ko sa'yo, tuwing dadaan ako rito, bibigyan kita pangkape. Ha? Bili mo ng merienda o kape, ha? Eh, may buena mano na. Bibigyan ko sana si Kuya pang buena mano. Eh, may buena mano na. Pag ano, babalik kami rito, bigas yung dala-dala namin. Meron kaming lakad pa kasi. O, paano po? Salamat po, ha. Tay, sipagan mo, ha. Ayan. Dito po kayo lagi magpapavulcanize, Kuya. Ayun sila, Kuya. Pwede daw po yung libre dyan. <laughs> Charot lang. O, sige po. Eh, di nagtitinda ba kayo ng ice tubig? Dapat may tinda pala kayong sigarilyo, no? Hayaan niyo po, ihahanapan ko kayong kahit sigarilyo, candy, tinapay, mineral water. Ayan. Para po may extra kayong pinagkakakitaan, Nay. O, sige po. Biyahe na po kami. Salamat po. Okay po. Ayan, mga idol, nagpabuena mano po tayo kay Nanay Estrella. At meron naman pong nagpapavulcanize. Kaya, ayun, sa munting, ika nga po, munting buena mano, okay na po yun. Siyempre, kasama natin si Kuya Randy 21. Kuya Randy 21, saan ka magmimerienda ngayon? Sa Cabanatuan ulit. O, Bulacan naman. Ayan, magro-Robinson daw po.
Robinson na lang.
Ayan. Biyahe na po kami at shout out po sa lahat. Kasagip Kaagapay, Katimpi at shout out po at saka sa biyahe pagmamahal po ni Kuya Au at ni Kuya Randy. Magandang araw, magandang buhay. Marami pong salamat at salamat, salamat po. Bye-bye po. Ay, ay, ay. Ayan po, traffic. Ayan po. Mamaya tayo magagas. Okay.